Put this in the proper context. Si Congresswoman Janette Garin, kasabay ko siyang naging congressman in twenty, two thousand seven until twenty ten. Magkasabay kami. Magka, actually, magkaibigan kami because he was representing Leyte at that time. Uh, fifth district yata yun eh. O, kasi ano yan siya eh. He's from the Veloso, Veloso Petilla clan.
Okey. Oh.
And then nakapangasawa siya eh, in Iloilo, kaya lumipat na naman siya doon ng distrito. But before, dito yan siya sa uh, amin, sa Leyte. Uh, sa third, uh, fifth district or fifth or fourth district, hindi lang ako sure.
Okey.
And then, uh, mabuti naman ang pag pakikipagtungo ko sa kanya.
Mhm. Samahan ninyo.
Oo, ang samahan namin, uh, mabuti naman. But eventually, back in uh, when she became Secretary of Health, um, I was volunteer lawyer ng uh, B A C C.
Okey.
Eh, kaibigan-kaibigan ko si Dante Jimenez, yung yumaong si Dante Jimenez. And then one day, uh, nag-meeting kami dito sa uh, Manila Yacht Club yata yun. And then pinakiusapan niya ako kung pwedeng um, I will stand as complainant doon sa Dengvaxia na isasampa ng yes, yung mga batang na biktima ng bakuna.
Yung mga batang nabiktima, mm. Mga sabit ng bakuna.
So, kinausap niya ako uh, kung pwedeng ako yung tatayong complainant doon. So, in short, kasi uh, I also believed in the worthiness of the cause. So, nag-file kami ng uh, complaint sa Office of the Ombudsman. Eventually, the Ombudsman decided to file a case against Janette Garin. Nag-prosper yung kaso at uh, nakasuhan yata siya sa uh, Sandiganbayan.
Sandiganbayan.
But uh, after actually ako nag-file, nakiusap si Janette Garin sa akin na i-withdraw ang kaso. Uh, dito kami nag-meeting sa uh, Sofitel. Nakiusap siya na i-withdraw ang kaso.
Sofitel Hotel.
Pero sabi ko sa kanya, uh, Kong, paninindigan ko na yan kasi na-file na yan. Ayokong, ayokong uh, i-withdraw yan because nakataya yung pangalan.
Ah, kaya na
Pero, pero sabi ko sa kanya, I will not go so far as ididiin kita. So, na-file na natin yung sa ombudsman, let it be. Pero hindi ako mag-exert ng extra mile para idiin kita. Kung ano yung complaint, oo, kung ano yung complaint, yun lang yun.
Yun ang sabi mo.
I will not go beyond that na ididiin talaga kita.
Okey.
And I kept true to my word. Hindi ko talaga siya diniin. After filing, wala na akong ginawa. But then, uh, kung the ombudsman found probable cause, nakasuhan siya, wala na akong kinalaman doon. Nung kampanya, kung natandaan po ninyo, uh, pumunta ako ng Guimaras. Uh, nakiusap ako doon kay Governor Rahman Nava para kay uh, Bongbong Marcos. Sabi ko nga na kung pwede, uh, pakawalan lang yung mga tao niya kasi Leni sila eh. So kung pwede pakawalan lang, uh, makampanya namin.
Okey.
So sabi ko, tapos na yung trabaho ko kasi uh, sinabi ko nga eh, si Governor Rahman Nava, hindi niya, hindi niya minute si Leni Robredo which she was there. Pero ako, pinapunta ko doon sa bahay niya. Uh, kasama ko yung dalawa kong nag-sponsor sa akin na pumunta doon para kausapin si Gov. And then, uh, actually, kinulit ng kinulit ko si Gov. Nagmakaawa ako sa kanya para kay Bongbong Marcos.
Para kay Kuting, oo. Yeah, actually napagkwentuhan natin 'yan, eh, napagkwentuhan natin 'yan dati, siya pala yun.
Mm-mm. Oh, si si Governor Rahman Nava. And then, di ba, nakwento ko rin na when when I was at the airport, binigyan ako ng isang daang libo sa Sucre because nagpasalamat sila sa akin.
Yes, yes.
At binalik ko yon. Sabi ko, Gawan niyo na lang ng posters para kay Bongbong Marcos. Uh, at least makatulong man.
Yes.
But before that, bago ako pumunta ng airport, pumunta pa ako kay Gover- uh, kay Congressman uh, Biron. Oh, pumunta pa ako doon sa Iloilo. Pumunta pa ako doon sa bahay ni Congressman Biron. Actually, nag-antay pa ako doon sa baba eh, kasi matagal si Congressman Biron bumaba. But even if even if it's sort of undignified, pero okay lang kasi doon na ako sa garahe eh.
Mm-hmm.
But okay lang yun because uh, kinampanya ko naman talaga si Bongbong Marcos.
Mm-hmm.
Na nung bumaba si Congressman Biron, nag-usap kami. Sabi ko, tulungan natin si Bongbong. Nakiusap ako sa kanya. And then tinawagan ko rin si Janet Garin because at that time, dapat pumunta ako doon sa distrito.
Oo.
Dapat pumunta pa ako doon sa kanyang distrito pero hindi na, uh, gahol na sa oras. So nakiusap din ako sa kanya na i- ikampanya si Bongbong. Of course, she agreed.
Nakausap mo siya over the phone.
Over the phone, yes. Oo.
Okay.
So that was the last time na nagkaroon kami ng interaction ni Janet Garin, ni Congressman, Congresswoman Garin.
Pa rin.
And then kahapon na, while nag, actually nag-live tayo Ate Claire kahapon, uh, si Jimmy nasa harap ko.
Oo.
Yung pala yung gusto niyang ipakita sa akin. Uh, I did, I did not, I, hindi siya lumapit.
<laughs> Hindi na, hindi na natin napag-usapan.
Oh, hindi na natin napag-usapan. Hindi na siya lumapit. Pero nakita ko siya sa harap over the glass door.
Mm-hmm.
Anyway, uh, pagkagabi, si Peter naman nagsabi, oh, meron tinira ka ni Janet Garin. Sabi ko, hindi ko na nababasahin, baka ma-high blood pa ako.
Sa Manila Bulletin ka.
Oo. Sabi ko, hindi ko na babasahin kasi baka ma-high blood ako, matira ko pa siya ng wala sa oras. At any rate, uh, I remain true to my word.
Oo.
Hindi ko talaga binasa yung transcript ng mga pinagsasabi ni Janet Garin. Dito na natin sasagutin in pronto.
Okay, yes. So ito yun.
Mm. Yun yung context. Mga kababayan, hindi, hindi naman siguro galit sa akin si Janet Garin, si Congresswoman Garin. Hindi siya galit sa akin. Kasi maayos naman yung pag-uusap namin over the years. Eh. Um, ang nakikita ko is, umapil siya because sa matinding pangangailangan.
Okay. Yes.
Kasi kung makikita din, kailangan, ay, tingnan niyo mga kababayan, yung comment ni Congresswoman Janet Garin, pabor na pabor kay Liza.
Kailangan niya magpalakas kay Liza.
Ang private complainant doon sa kaso niya, si Glenn Chong, nakalaban ni Liza Marcos.
Kaya nga.
So you see, it's easier, it's easier to lapitan niya si Liza Marcos because ang kalaban niya direct is on paper, at hindi ko sinabi.
Yeah. Para ma-dismiss yung kaso niya. Baka sakaling ma-dismiss yung kaso. Oo.
<laughs> Hindi ko sinabi yan.
Yun yung nakikita, yun yung nakikita ko. Kaya niya pinagtatanggol si Liza ngayon na sinasabi niya na yung ginawa mo daw ay very bad example at hindi dapat ganon ang, you know, ang kritisismo.
Mm-hmm.
Dahil nga may kaso siya, so ako, tingin ko, para ma- matawagan ni Liza yung mga kasabwat niya sa Sandiganbayan para i- i-dismiss yung case. But anyway, going back to you, brother.
Ah, Ate Claire, as a lawyer, hindi ko pwede sabihin yan.
Yeah, I know.
Pero nilatag ko lang sa inyo, mga kababayan, yung antecedents. And then, bahala na kayo gumawa ng inyong uh, konklusyon.
So, yun nga, sabi niya, balikan ko ulit, na kung meron daw tayong, meron daw kritisismo sa gobyerno, eh pwedeng i-lay down. Eh, nilay down na nga natin, di ba? Yung tungkol sa pakikipag-usap ni Liza sa Smartmatic, ni isa sa kanila, walang sumagot, di ba?
Ah, Ate Claire, you are right, mga kababayan. Kung, kung yun lang ang gusto ni uh, Congresswoman Garin.
Garin.
I will forgive her for her utter ignorance. I will forgive her for her utter ignorance. Kasi yung paratang ko kay Liza Marcos, and I guess na Colonel Hubert Guevara at uh, Ivan Uy, nasa affidavit.
Ivan Uy.
It's a fifteen-page affidavit.
Yes.
Nasa wall ko yan sa aking uh, Facebook account. Nakapin yung post. You can download it and you can read it for yourself. Para maliwanagan kayo. I, I tried my best to use plain English language kasi alam ko yung audience ko is hindi naman ako pwedeng magtagalog doon kasi nahihirapan ako magtagalog.
Yeah.
It's easier for me to speak in English than, than, than uh, to really uh, these facts in Tagalog, which is not my mother tongue kasi Bisaya naman ako.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
So, uh, I hope you can understand that because I play, I, I wrote this as plainly as I can and as detailed as I can. Although meron ako mga facts na tinago just in case, tulad ng meeting kay uh, meeting ni Liza Marcos kay uh, Cesar Flores.
Kay Cesar Flores.
Uh, tinago ko yon and eventually nagamit ko yon laban sa kanila. Tatlong meeting yan. So, uh, na-file yan nila General Rio, uh, Frank Isaac, Colonel Odonio at si uh, Gus Lagman doon sa disqualification ay laban kay Smartmatic.
Mm-hmm.
So, it's actually part of the records of the case. Nandun yan. In fact, nung nag-hearing sa COMELEC, nandun din ako. Because as a witness, dapat akong i-cross-examine nila, di ba? Yung sinumpang ang salaysay ko, pwedeng direct examination na yon o nilatag ko na lahat. So, you cross-examine me.
Yeah.
In fact, sabi ng abogado nila, andito si Glenn Chong, tanungin nyo. And nobody dared to ask.
Yeah.
Mahigit isang dosenang abogado sila lahat doon, nakalaban namin.
Eh, ako talaga, alam ko na gusto niya lang mapa-dismiss yung case niya. So, in terms of kung nailatag na, at saka hindi, kumbaga, kahit dinadaan natin sa legalidad, dinadaan natin sa tamang proseso, hindi tayo pinapansin, hindi mo kami pinapansin, garin nga, nga no man, abe, nilatag na namin, dinidedman nyo kami, so kailangan namin kayong jumbag-jumbagin din. Hmm.
Nakalatag na yan for six months, hindi, hindi one year. Uh, six months pa lang kasi September twenty twenty-three yun.
Ah, September, September gali, oo.
September, oh, actually, a little over six months kasi September eleven ko ginawa yon.
Yeah, yeah.
Ang date ng affidavit, September twelve final sa COMELEC, September thirteen kami nag-press conference. Hindi muna ako magsa- nagsalita sa media until na i-file yung affidavit ko sa tungkol sa meeting ni Liza Smart, uh, ni Liza at Smartmatic.
Oo.
Eto, sinagot na natin si Congresswoman Garin.
Yeah. Mm-hmm.
What are you going to do dyan sa Kongreso? Because this is a public issue, kaya nga ako umabot sa sampal-sampal ting eh. Oh, di ba?
Mm-hmm.
Okay, bago tayo bumalik dyan, para, para hindi ko lang makalimutan. Um, the other part na pwede ilatag din natin yung tamang konteksto, si Congresswoman Janet Garin ay House Majority Floor Leader. So in other words, siya yung leader ng mga congressman na nasa majority. Kasi di ba, yung House of Representatives, dalawang dalawa yung bahay kapulungan ng Pilipinas, yung Congress. Pag sinabi mong Congress, dalawa yan, the Senate and the House. So dalawa yan sila.
Mm-hmm.
Now, within each house, dalawa din yung grupo. Sa Senate at sa House, dalawang grupo yan, the minority and the majority. Yung majority, yun ang kakampi ng Senate President or Speaker of the House. Yung minority, ito yung mga kalaban.
Yes.
Sa kabilang side. So ito yung opposition. Yes, that's the right term. Sa House of Representatives, meron tayong uh, majority, the majority caucus. Ito yung mga company Tambaloslos. Kasi siya yung speaker dyan. Tapos yung opposition, si France Castro, sila yung minority. So bawat caucus, meron niyang leader. So si Janet Garin ang majority floor leader.
Sorry.
Ewan ko kung sino ang minority floor leader. So kung majority floor leader ka, sidekick ka ng speaker.
May Tambaloslos.
Pinagkatiwalaan na ikaw yung taga, taga-latigo sa mga congressman sa majority.
Yes.
Whip ka, ikaw yung whip. Ikaw yung taga, taga-latigo sa kanila para they will, they will toe the line.
Oo.
So in other words, si Congresswoman Janet Garin is closely associated with Tambaloslos. Siguro siya ang inatasan na sagutin mo yan si Glenn Chong because they cannot afford na merong Glenn Chong dyan na sampal-sampalin na si Liza Marcos back to back pa. So, naghanap na sasagot at babae kasi ang pinapakita nila Ate Claire, mga kababayan, paawa effect and underdog.
Kaya nga.
O, siya yung underdog kunyari.
Under,
Ma-underdog ba yung babae? O kaawa-awa? Kaawa-awa ba yung babae na nanununtok ng kanyang asawa na di umano ay Pangulo ng Pilipinas at nananakal ng pobreng empleyado sa harap ng maraming tao na nandun ako?
under ahas, no? Mm. Nananapak. Yes. Empleyado.
Doon tayo sa sinasabi niyang bad example. Sinagot ko na yan kanina pauna, Ate Claire, bago tayo nag-live.
Uh-huh.
Sabi ko, ang pananampal kay Liza Marcos, uh, back to back, especially in a political speech, because that was a political speech, in a political rally, o rally yun, whether you call it a prayer rally, it's political in nature.
Justice, Political rally.
Kasi, kasi si tinitira si milyonaryo, political ang motibo doon.
Political.
Ako, politika ang motibo ko. It's a political rally, it's a political speech. Mga kababayan, sa tingin niyo ba masasampal ko si Liza Marcos ng totoo? Baka ako mapatay ng P S G.
Yeah.
In other words, it's a figure of speech.
Yes.
When I mean, nasasampalin kita back to back, I will make you accountable and unethical lapses, if not illegal acts. Yun ang ibig sabihin nun.
Yeah.